Alam mo ba na ang patatas, na madalas nating ginagawang french fries o mashed potatoes, ay isa sa pinaka-underrated na gulay pagdating sa nutrisyon, body benepisyo? Diretso ang paliwanag. Una, ang patatas ay isang natural na energy booster, dahil puno ito ng complex carbohydrates, matagal bago ka makaramdam ng pagod kaya perfect ito bago mag-workout o kung may mahabang araw ka sa trabaho o school. Pangalawa, mataas ito sa potassium, mas mataas pa kaysa saging, tumutulong ito para mapanatiling normal ang blood pressure at maiwasan ang muscle cramps. Pangatlo, may taglay din itong antioxidants, lalo na kung kasama ang balat, may vitamin C at iba pang nutrients na lumalaban sa sakit at tumutulong pabagalin ang pagtanda. Pang-apat, may fiber ang patatas, kaya nakakabuti ito sa panunaw. Kung gusto mo ng healthy gut, patatas na may balat ang piliin mo. At panghuli, ito ay may vitamin B6, na mahalaga para sa brain function at mood regulation. Oo, nakakatalino at nakakapagpakalma rin ang patatas, pero tandaan, healthy ang patatas depende sa kung paano mo ito niluluto. Mas okay kung ito'y nilaga, in-steam, o in-bake kaysa sa paulit-ulit na piniprito. Kaya next time na makita mo ang patatas, huwag mo lang isipin na carbs yan, isa itong abot kayang superfood. Share mo to kung natuto ka, at i-comment kung ano ang paborito mong luto sa patatas.